Tulog ka lang?
Guys, magluto sa sa gitna ng bahay niya, oh.
Ha?
Ayan, oh.
Tiles din yung ta- ang bahay niya doon?
Ang galing naman ng
Kahoy?
Ay, kahoy yung second floor?
Mm.
ang galing naman itong tagasaing nito, oh.
Pero may gabok na doon. Papalitan yung sahig.
Ayan, oh. Sa gitna pagod ng bahay.
Eh, siyempre diyan kami magluluto. Di ba nakikita mo yung naluluto kami na ano?
Ang galing naman ng ang galing ng lutuan.
Para makita nga.
Hindi ka pa niyan?
Uy, sino ba natutulog dito?
Social kami dito.
Grabe.
Si, siya lang?
Si Papa, mm, hindi, may isa kasama.
Ha?
Oh.
Ah, may kasama.
Hindi. Sa birthday ni Gia sa eleven daw.
Ang galing. Ayan na.
Oo, punta kami dito.
Sabi ko, punta kayo.
Dito kami matulog.
May may ano na, oh.
Dito na kayo daw matulog, sabi ni Papa. Doon kayo sa kabila, dito kami sa baba.
May apoy na, wala pa rin sinaing. Grabe na to.
Lang, ano to? Ilang tubig. Di ako marunong dito mag sa tubig.
Alin?
Damihan mo, isang galon.
Bulon.
Guys, nagsaing, isang galon ng tubig.
Ka, ka. Ano?
Doon ka konti. Konti lang.
Yan.
Ang cute ng lababo ah.
Ang liit niya.
Dito kayo kumakain.
Ang ganda ng bahay nila, may pintura pa, oh.
Ganito kadami?
Mm, sige. Kain.
Oh.
Hmm, ano?
Ayan, nagsaing na sa gitna ng bahay.
Dito siya nagluluto pag nagbablog siya ng ano, niluluto niya.
Galing.
Diyan ko niluluto.
Nasa gitna ng bahay nagluluto.
Mm, pa, kasi pag doon, di makita ng labas.
Mm-mm.
Galing. Yan, pintuan.
Mm, para
Siyempre.
Tapos, yan ang hagdan pataas.
makita nga. Mm, pagbaba, oh, maamoy. Ay, maamoy ba? Ang tawag
Ito pang gulay namin kagabi, oh. Hindi naubos.
Ba, may gulay pa good.
sinabawan?
Pa hindi pa panis. Oh.
Ay, dali natin yan.
Pag hindi pa panis, kainin.
Mm. Zero love.
Ilang oras ba yan maluluto yung sinasaing mo na yan?
Hindi ko alam. Nintay ko nga kayo eh.
Hindi mo alam.
Akala ko nandun sa bundok eh.
Hindi, kanina pa sana eh. Wala, mga bata, bagal-bagal kasi mag ano.
Ayan lang.
Grabe. Chat, chat.
Kasi sabi ko kasi kagabi, dalawa lang kami. Sabi ko, sabi ko, sino, sino dalawa?
Sabi ko, ano, Albatin family. Alam mo na yon.
Ayan na, oh.
Hindi mo naman buo uh, pamilya mo dala eh.
Eto.
<laughs>